Eh siyempre, kung plunder yan, dahil bilyon-bilyon, trilyon yung pinag-uusapan, dapat nakakulong na yan. Wala eh. Puro tayo press release. Puro tayo, ang gaganda ng mga statement ng Presidente. Hindi ko ikaaya na magkakaroon ng nakawan, ganun din. Alam mo, these are all spin <coughs> ng mga PR companies, ng mga PR group na nagpipinta ng maganda. Hindi kailangan ng tao yan. Alam na ng tao eh.
So, aantayin pa ng taong bayan, Sir Jay, na arestuhin pa o dumating ito si Zaldy Co para may mapanagot na. Dahil sabi nga, eh, missing link itong si Zaldy Co na tumatanggi naman na dawit siya dito sa mga issue ng korupsyon.
Hindi missing link. One of the links, but certainly not a missing link because there are other links. You're talking here of 246 congressmen. 67 are said to be contractors. O malinaw naman, sino-sino ba yan? You're talking of J.J. Suarez. Ngayon may bagong kasong isinampa na naman na plunder. Oh, against him in the ombudsman. Si Zia Alonto, Adiong. Oh, malinaw naman yung MMA contract construction nila. Si Dong Gonzales ng Pampanga. Oh, yung kanyang pamilya, yung nagkontraktor nung sa Arayat na bumigay na dam. No. Marami diyan eh. Yung babakla-bakla na balbasaradong tiga La Union, no, si Paolo Ortega. Oh, nakita naman si Sandro Marcos. Nakita, ang dami with picture, with matching pictures, may resibo ika nga ng mga hindi natapos o mga ghost projects sa Ilocos Norte. In other words, ano pa bang hinahanap ninyo? Unless nakapiring kayo, ang gusto niyo lang makita, yung confidential, pinipilit niyo yung confidential fund ni Vice President na matagal na sarado, sabi ng COA. Oo.
Pero Sir Jay, di ba given all the facts at mga naranasan din natin sa mga nakaraan, kapag kaalyado ng mga Duterte, ang bilis po ang magpapakulong. Given all the facts doon sa mga Senate hearings na narinig na po natin, sa mga investigasyon na ginagawa patungkol nga po dito sa mga anomalyang flood control projects, eh, dapat may makulong na, may mapanagot na.
Oo. Dapat, ang dami na dapat na kahit na wag na yung nakulong, no, nasampahan ng kaso. Eh siyempre, kung plunder yan, dahil bilyon-bilyon, trilyon yung pinag-uusapan, dapat nakakulong na yan. Wala eh. Puro tayo press release. Puro tayo, ang gaganda ng mga statement ng Presidente. Hindi ko ikaaya na magkakaroon ng nakawan, ganun din. Alam mo, these are all spin <coughs> ng mga PR companies, ng mga PR group na nagpipinta ng maganda. Hindi kailangan ng tao yan. Alam na ng tao eh.
Oo.
Oh. Imposibleng hindi pa alam.
Nandiyan na nga yung mga kung ano-anong istorya eh. Tapos nandiyan, tapos may mga pagbabanta, no, na ganito o ganyan, ikukulong, aalisan ng pensyon. O, eh, anong tawag yan? Ewan ko lang ha. Basta iba itong anong tawag? Ako, from the very beginning, sabi ko nga, nung tinayo yung ICI na yan, eh, wala akong kabilib-bilib. Dahil, obviously, una, walang ngipin. Pangalawa, walang batas. Wala siyang ano talaga, pampa, ano lang ito, pampapogi sa madaling salita, no? Kung sino man yung dapat baguhin yung imahe.
Oh.